Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, wala pang tulog ang lola nyo. twenty-five hours na akong gising. Galing pa ako ng duty. Tapos, ayun, nag-asikaso ako dito sa bahay. Naglinis, uh, naglaba, magtutupi pa ako mga loves. Inaayos ko muna to yung mga parcel ng lola nyo. <laughs> Siyempre, para may pang-vlog tayo mga loves, kailangan nating i-unbox ang aking mga napamili. At syempre, unahin natin, may mga binili akong dress sa Shein. Kasi mga loves, kung natatandaan nyo, yung huling nag-unboxing ako ng may mga kasamang Shein na dress, hindi ko siya kasya, as in lahat walang nagkasya. Kasi yung mga pinag-order ko nun mga loves is mga large. As in, sobrang laki na niya sa akin mga loves. Kaya ang ending ay ipapadala ko yun sa Pilipinas. <laughs> Kay ate o kaya kay Irene siya mapupunta. So anyway, ito yung mga random stuff na naman mga loves na uh, tag dito na in-order ko sa Amazon. Tapos may sapatos na naman na in-order ang lola nyo. At syempre, meron na naman ako mga dress na pinag-order. So unahin natin mga loves itong New Balance na sapatos. Kasi pwede natin itong panglakad at pwede rin natin siyang pang-gym. So unahin natin siya. Tan-tararan! Ito ay, ano bang pangalan nito? New Balance. Uh, this is uh, U seven, U seven four zero N W two. Tama ba yung mga pinagsasabi ko mga <laughs> loves? So, ayan siya. Buksan na natin. Ay, ang ganda nyo mga loves. Alam nyo naman na mahilig ako sa, sa ano mga loves, sa itim at saka sa puti. Ang ganda. What? Look how pretty! <laughs> Na-inlove na naman ako mga loves. Ang ganda ng kulay niya, oh. Tignan nyo. Oh, so pwede natin tong pang gym at saka pwede natin siyang pang panglakad. Ayan, oh. Oh, diba? Napakaganda naman ito. Ano, black na may white, tapos may silver siya. Ayan. Napaka-aesthetic. Ang ganda. Tama, ano siya mga loves? seven four zero. Ayan. Pang ano natin? Panglakad o kaya pang gym natin. Yan! So, excited na akong gamitin eh. Then next mga loves, ito yung mga pinag-order ko sa Amazon. Yung mga kailangan ng lola nyo. Ayan, namili ako ng, nag, <laughs> nag-order ako ng madaming dental floss. <laughs> Ito siya mga loves. Kasi, uh, wala na akong dental floss. Kailangan ko ng ano, ng matibay-tibay. Matibay-tibay na dental floss.
Yan. Oh, mukhang matibay siya mga loves, oh. Eto, maganda to kasi pumapasok siya sa aking, uh, bridge. May bridge kasi ako dito mga loves sa baba. So, yan ang dental floss na in-order ko sa Amazon. Amazon. Ano to? May nakalagay pa na. Uy, enjoy five, five percent or ten percent off. Uy, mayroon tayong code. So, tatago ko to kasi pwede natin siya magamit next. And then, we also have this another, ano, ano to? Ano yata to eh? Parang pangtutuli. <laughs> Cotton buds yata to mga loves. Alam niyo, minsan ayoko na lang mapunta ng Walmart kaya nag-order na lang ako sa Amazon kasi may Amazon, ano naman, Amazon Prime. So, madali yung shipping. Ah, ano pala siya mga loves? Ito pala yung ah, cotton pads. Ayan, pang ano natin. Ito pala may nakalagay, round cotton pads. Pang, alam nyo na, yung pang, pang skincare. Yan. So, di ko siya lalagay sa, tatanggalin sa lagayin kasi wala akong paglalagyan nito. Yan, next we have, oh, ito, Sol de Janeiro Fragrance Perfume Mist ng ano to mga loves. Ah, pwede siya, I think, pwede siyang pang perfume sa katawan. Pero, pwede rin siya sa hair. So, binili ko to for ano mga loves, for my hair. Para mabango ang ating ano, mabango ang ating buhok. So, tignan natin. Marami nagtatanong mga loves, anong kulay ng buhok ko? Hindi ko po, hindi ko alam mga loves. Kasi nung pinakulay ko to, sabi ko, ikaw nang bahala. <laughs> So, siya na yung nag-ano. At saka, may nagtatanong kung extension ba. Hindi extension yung buhok ko mga loves. Ito yan. Ito yung buhok na pinagawa ko sa Pilipinas. Mukha siya, sabi nyo, ang ganda ng buhok ko. Thank you so much. Kasi mga loves, ang ginawa nila dito, hindi siya nireband eh. Merong treatment na ginawa, pero hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta, hindi kasi mura yung gawa dito mga loves. Umabot, yung buhok ko mga loves, umabot siya ng eighteen thousand pesos. Kasama na yung, yung kulay, yung ano, hindi siya, basta hindi siya nireband mga loves. Basta umabot siya ng eighteen K. <laughs> Ayan. Pero worth it naman mga loves kasi kung dito yan sa Amerika, ang kulay pa lang mga loves is pumapalo na ng mga nasa three hundred to four hundred, lalo na yung buhok ko is sobrang haba. So hindi ako nagsisisi na nagbayad ako ng eighteen K para sa buhok ko kasi deserve naman natin yun. <laughs> Tsa! Puro deserve ang ano eh, no? <coughs> So spray natin. <coughs> Ano ako? Uy, ang bango! Wow! Ang bango niya! <coughs> Para siyang ano mga loves. Sobrang sweet. Napakabango. Ang bango pala nito.
Hindi ko siya ip-, eh, ano sa aking katawan, pero sa buhok. Kasi pang hair din to mga loves eh. Ayan. Ang bango! Then next, we have, ito na yata yung, uh, another dental floss. <laughs> Bamboo dental floss mga loves. Nahilig ang lola sa mga dental floss. Kasi nag-iipon na ako ng mga maraming ganito kasi nga mga loves, di ba mag-aano na ako, mag-i-Invisalign. So, hintayin pa natin yon. Dadating yon I think mga two weeks, two, two weeks pa. Makukuha na natin yung Invisalign. So, ayan mga loves, another dental floss. And, of course, ito na yata yung cotton pads. Ayan. Cotton swab. <laughs> Di ba kung ano mga pinag-order ng lola niyo sa Amazon, mga loves? Siyempre, busy ako sa work. As in, kayo ba naman na mag-work ng three on, off one, three on, off one, then three on. Oh, di ba kayo mapagod nun? Kaya sabi ko, eh, di na ako mag-ano sa Walmart. Mag-ano na lang ako. Mamili na lang ako sa Amazon. Oh, ayan oh. Cotton pads. Mm. Ay, cotton pads. Cotton, cotton, <laughs> cotton swab. Ayan, pang ano. Pang natin sa tenga. Yarn. And, of course, meron tayong, ito yung clean towels, mga loves, kasi wala na akong clean towels. Gumagamit kasi ako ng clean towels for my face kasi sobrang sensitive na ng mukha ko, mga loves. Hindi ko alam bakit pag ganitong itsura, nagiging sensitive ang mukha. Ang dami ko na naman mga tigawa-tigawa. <laughs> Kaya, uh, medyo picky ako sa inilalagay ko talaga sa mukha ko. So, meron tayong clean towels, blemish control. Ayan siya. Medyo expensive lang tong mga ano to, mga loves. Pamunas lang to ng mukha ha. Like for example, mag-ano ka, mag, uh, tawag dito, maghuhilamos ka ng mukha. Kailangan mo ng clean towel, diba? So, ito yung gagamitin mo. <laughs> Kasi pag clean towel, mas maganda siya mga loves kasi nga, alam mo na, hindi siya madumi. Hindi kagaya kapag, uh, kahit malinis kasi yung towels natin mga loves, maano pa din siya eh. Uh, tawag dito, kahit bagong laba, may mga bacteria pa din yun. Pero kung sanay naman na ang itsura nyo, <laughs> sanay na ang itsura nyo sa mga bacteria, okay lang yan. Yung mukha ko mga loves, sanay naman to dati. Hindi ko alam nung nagkaedad na ako, med, na, ewan ko ba't naging sensitive ang balat ng lola niya. Siguro kasi nagkakaedad na tayo mga loves. Tumatanda na tayo. Kaya ganyan. Kung kailan naman tumanda, noon nag, ano, <laughs> noon mas naging sensitive ang ano, ang skin. So, ayan o. Tear here. Oh.
So, diyan, kukuha ka ng, kukunin mo siya pag maghihilamos ka na. Yan, and ito yung papamunas mo. Yan! And, buksan na natin ang mga napamili ko sa Shein. So, ah, mga dress na naman to mga love. Hindi ko alam bakit ako namili ng mga dress. Siguro kasi pag magkukrus ako. Meron kasi akong free balcony. So, bahala na mga loves. <laughs> Minsan pag wala akong magawa, nagtitingin ako ng mga dress. Ayan. So, tong dress na to ay mid medium na yung in-order ko mga loves. So, hopefully, magkasya siya sa atin. So, hindi nyo siya ma-appreciate kasi nga, hindi ko pa siya naisusuot. Ma-appreciate nyo to pag nakita nyo sa aking Instagram account. Ayan. And namili rin ako ng mga accessories na peke. <laughs> Pang-cruise lang mga loves. And ito, saan, saan ba ito nilalagay? Hindi ko alam ba't ako namili nito. Sa ano yata to mga loves eh. Dito yata siya ilalagay oh. Sa, dito, pag ganyan. Oh! <laughs> Ang bongga. Ano pinagagawa ko mga loves? Wala lang. Bakit ba? Oh. Sa ano siya? Para, para mukhang ano, sosyalin. <laughs> Yan. And then, we have another, I think this is another dress. May mga iba pa akong pinag-order sa Shein, mga loves. I-ano natin, hintayin natin, tapos i-vlog ko ulit. This is dress. Another dress, mga loves. Ay, ang ganda. Uy! Taray nito, oh. Nakaka-excite naman tong suotin. Parang ang sexy ko dito pag sinuot ko to, mga loves. <laughs> Basta dress siya. Yan. Meron na naman tayong pang gala. Gala night. And another, para siyang maroon, mga loves. Maroon na dress. Ayan. Pag ganito rin naman siya. Oh. Pag ganyan siya. Mahirap siyang i-ano, mga loves. Basta hindi mo, hindi mo kasi siya ma-appreciate kapag hindi siya nakasuot. So, i-follow nyo lang ako sa aking Instagram account kung gusto nyong malaman ang it, anong itsura. <laughs> And another, is this another maroon? Puro maroon pala yung mga pinag-order ng lola nyo. Ah, this is red. Red ba to? Maroon. Ay, mga loves. Pag ganito siya. Ay, paano i-teach? What? Ah, okay. Igaganyan siya. Parang di naman kasya sa liig ko to. <laughs> Basta bahala na mga loves. Pag ganyan siya, oh. Basta dress siya. Pag ganyan.
And last, nag-order din ako mga loves ng, kasi na, nakita ko, ang dami ko na-order ng mga maroon. So sabi ko, mag-order kaya ako ng heels na maroon. Ayan, oh, tignan nyo. <laughs> Sana magkasya siya mga loves. Bumuray lang to sa Shein lang. Like, ano lang yata to. Basta nakalimutan ko na. Basta Shein lang siya mga loves. Um. And very cutesy. Ang ganda. Sana lang magkasya siya sa atin. Ang in-order ko kasi ay size forty-one. Sana magkasya. Tignan natin. Ay, ang laki! Bayan! Nilakihan ko kasi hindi ko sure kung magkakasya siya sa akin. Ang laki niya mga loves. Ay, sayang naman. Mauuwi na naman sa inyo to. <laughs> Ang laki. Like this is ano, parang size ten siya. Size nine lang ako mga loves eh. Maluwag. Uy, sayang. Ang ganda pa naman niya mga loves. So, sa mga size ten dyan, mag-comment na ulit kayo. May papag-giveaway na naman ang lola nyo. <laughs> Ang cute pa naman niya. Sayang. Ano ba yan? Kala ko kasi, ano eh, masikip. Kaya nilakihan ko yung order ko. Ay, nako. Tapos nag-order din ako ng mga accessories. Ayan. Na mga pwedeng pang formal, ganyan-ganyan. Ito red, iteterno natin dito sa ano. And another red. So, that's it mga loves. Ayan na ang ating haul for today. Nanghihinayang ang lola nyo dahil hindi ko kasya to. <laughs> Masyado siyang malaki, mga loves. So, that's it for today's video, mga loves. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!